Naman, normal, ano, natural na beauty lang. Ito na yung perfect dyan. With egg, pansit batuluglog, baduya. Grabe. Isa nito, isang egg, tapos ito. Wala ano magkano.
Fifty.
Yeah. thirty-two pesos lang yan. Pwede na itong dinner, breakfast, tsaka lunch.
Grabe.
<laughs> Kung gusto mo nagtitipid ka, ito na yun. So kaya pala siya thirty-two. Yan mismo noodles, magkano?
Ten.
ten pesos. Yung sinapot, ten pesos.
Ten din.
Tapos yung egg, twelve.
Twelve.
Kaya naging thirty-two pesos. Napakamura. Andi ka pang ano, condiments.
Only sabaw pa yan, sir.
Only sabaw. Tapos may coke pa po ano. Ah, wala. Ah, wala, wala. Oh.
Wala akong ano eh.
Okay.
Kulang yung ano.
Ano to? Solid? Ayos.